Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So, pasensya na kayo, ano, medyo natagalan bago tayo mag-upload ng mga videos kasi halos na discuss ko na rin naman karamihan ng topics para sa pagpapalaki ng sisiw, ano, kasi yun muna ang tinutukan natin, yun muna ang expertise natin, ano. Kaya ngayon nag-iisip naman tayo ng mga panibagong topics na i-discuss. And bago ang lahat, babatiin ko muna kayo, ano, ng Merry Christmas and a Happy New Year, ano. So sa mga kapwa natin magmamanok, sa mga kaibigan natin, sa mga kasama natin na sa industriya, sana malusog ang pamilya nyo, maayos ang buhay nyo ngayong darating na Kapaskuhan, ano. At sa mga kasama naman natin, mga kasabong na maalat ngayong taon, sana next year makabawi naman kayo, ano. So ganun lang ang buhay, ano, ganun lang ang buhay. So pag-usapan natin ngayon, ano, pag-usapan natin ngayon ang isa sa mga pinaka-importanteng bagay na nagpabago ng paniniwala ko sa pagmamanok with regards sa swerte, ano. So pag-usapan natin ngayon ang pagkapa sa swerte. So paano natin kakapain ang swerte natin, ano? Kasi dati, believe it or not, hindi ako naniniwala sa ganyan. So ang paniwala ko talaga, very scientific ang pagsasabong, very scientific ang pagpapalaki ng sisiw, very scientific ang paghahanda ng manok. And yung swerte, hindi ko gaanong pinapansin. Pero napakalaking bagay pala, ano? Napakalaking bagay pala na matuto tayong kapain kung swerte tayo sa araw na yan, kung swerte tayo sa oras na yan. Kasi it's really, it spells the difference between gaining big money and small amount of money. Kasi alam naman natin lahat, sa sports ng sabong, meron itong kasamang sugal. Depende na lang sa inyo kung gaano kayo, kung paano nyo i-manage ang pagsusugal, kung gaano kayo kawise or katalino sa pagsusugal, ano. So, by the way, kagagaling ko lang sa Sagupaan Cocking School. So, nag-enroll tayo ng 3 days doon and I was able to meet the legendary idol ng lahat, Patrick Antonio, ano. So, I really admired the man. I really wanted to meet him and it's one of the great blessings that I have ever received ngayong taon na talagang nagbukas sila ng cocking school at na-meet ko siya in person and talagang natanong ko siya ng mga katanungan ko, ano. So, in relation sa topic natin to, kasi talagang he was able to open up my eyes, my views into different world of cockfighting, ano. Kasi tingnan mo, very legendary ang career niya. Mula 1980s, Patrick Antonio na yan hanggang ngayon. And alam naman natin lahat, pinag-uusapan sa social media ang 24 million niya nataya sa isang talisay or sa gray niya na nanalo. So no one, no one in the history of cockfighting na ganyan kalaki ang confidence para tumaya sa manok niya ng 24 million pesos. Would you imagine who will do that? Di ba? So kumbaga, except the man who masters the game. Except the man who masters the game. So talagang dun ko natutunan sa kanya kung paano kapain ang swerte. And by the way, sa cocking school nila marami tayo. Marami ako natutunan, ano. So, na-open up yung mata ko, yung mga values and beliefs, yung mga practices na hindi dapat gawin sa conditioning, sa pointing, especially sa carbo loading. So, marami, marami. Yung simplification ng proseso, yung simpleng selection, yung simpleng paghahanda ng manok. So, talagang napaka-dami kong natutunan. Namulat ako sa katotohanan from Idol Patrick Antonio. Kaya talagang I'm really happy and talagang I encourage everyone na mag-enroll din kayo, ano. You will learn a lot. You have to open your eyes to the new ideas and magtanong lang kayo, ano. Ask the right questions, ask the proper topics, and you will be enlightened. Matututo talaga kayo. So anyway, eto. Isa sa mga pinakamagandang natutunan ko ay kung paano kakapain ang swerte. It's not 100% guarantee naman, ano, pero mas maganda ang may guide tayo, ano. Eto, sabi ko nga sa inyo, trending ngayon ang 24 million gray. 24 million gray. So, sino ang may ganyang confidence na tumaya sa manok niya na talagang buo ang loob na tumaya ng 24 million pesos? So, sa karamihan naman sa atin, walang ganong pera. At ang iba namang may mga pera, hindi nila kayang magsugal ng ganon. So, sabi ko nga, he is the master of the game, the legendary Patrick Antonio. So, nung nakausap ko siya, ano, nung nagdi-discuss kami, talagang dun ko natutunan na importante talaga ang pagkapa ng swerte. So parang <coughs> alam mo kung alin ang manok na kakargahan mo, alam mo ang manok na hindi mo pwedeng kargahan, alam mo kung sino ang kalaban na dapat naaral mo ang kalaban mo na pwede mong kargahan ang manok mo, or naaral mo ang kalaban mo na ang manok mo minimum ka lang, ano, depende. So, karamihan kasi sa atin, ang inaaral lang natin pag naglalaro tayo, pag nagsasabong tayo, ay, sabi natin, magaling tong manok ko. Magaling tong manok ko, lalo kung mga 5 stag, 4 stag, 6 stag, 7 stag derby, o magaling tong manok ko, irorolyo ko ang taya ko. So, kumbaga bias tayo. Nakapokus tayo sa galing ng manok natin. And bilang breeders, normal naman yun. Pero, as a wise gambler, it's really important na alamin mo rin ang kalaban mo. So, halimbawa, ang kalaban mo, masama rin ang kilos ng manok. May mga gumigiri na manok, hindi pumapalo ng matino ang manok sa mga naunang laban niya. So talaga, tapos ikaw namamalo ang manok mo, pwede mong kargahan. Pwede mong kargahan, ano? Pwede mong kargahan. So, clear, gagawa ko ng example, ano? So, nung third day ko or fourth day ko sa Manila, no? Kasi 3 days ako nasa Manila, so natutunan ko yon. Pang fourth day, pre-finals ko sa bakbakan, ano? Pre-finals ko sa bakbakan kasi nag-semifinals ako sa bakbakan, 3 points ako ng elimination, tapos 3 stag ng semifinals, natalo ako ng isa, nanalo ako ng dalawa. So, 5 points ako, no? So, tinuloy ko ang pre-finals. Ngayon, 5 stag ang pre-finals. So, nanalo yung unang tatlong laban ko. So, tuwang-tuwa ako, ano? Kasi in-implement ko na yung pointing system, pointing program na natutunan ko kay Idol Patrick Antonio. So, very convincing, ano? Very convincing. Nanalo ako. Pang-apat ko, natalo. Panglima, nanalo. So, in short, 9 points ako sa bakbakan, ano? So, overall, sa 11 stag na National Derby, 9 wins, 2 losses. So, kumbaga, para sa akin na baguhan pa lang sa larangan ng paglalaban, malaking achievement na yun, ano, malaking achievement na. Kaya I'm happy. Pero ang pinaka-importante sa lahat, I was able to take home a good money. So, alam niyo kung bakit? Ganito. In-employ ko yung natutunan ko na paano kapain ang swerte. First fight. First fight. Hindi ko naman alam kung kikilos ang manok ko. Hindi ko naman alam kung kikilos ang kalaban ko. So, minimum ako. Minimum ako 11. Kaya ako ng 11. Yung laban ng manok ko, panalo. Pero, talagang grabe. Sobrang galing ng kalaban ko talaga. Sobrang galing ng kalaban ko. Binugbog ako. Taas, gitna, baba. Binubugbog ko manok ko. Eh, nagkataon na hindi gaano makafatal ang kalaban. So, in short, nakarecover ang manok ko, nagpaloon sa baba. Labas-labas ang bituka ng manok ko. Labas-labas ang bituka ng manok ko. Ang kalaban, down cock. Pinapalo ng pinapalo ang manok ko, pinupukpok ng pinupukpok ng manok natin. Tapos nung talagang halos bumiyak na, humulog na yung bituka ng manok natin, tumakbo ang manok ko. Umiyak. Takbo. Talikod. Di sigawan ng mga tao, karyo. Pag karyo, kasi eksperimentong bloodline ko siya, sabi ko, patay, tinakbuhan ako. Pag karyo, dalawang tuka, ang manok natin, hindi tumutuka, ano, dalawang tuka ng kalaban. Pagpaganti, tumuka ang manok natin. Pagtuka ng manok natin, pagbagsak, pinalo ng pinalo ang kalaban. Hanggang tumagal pa ng mga 2 minutes o 1 minute, pinatay pa niya ang kalaban. So, in short, panalo. So, nung nakita ko ang video, sabi ko, may swerte. May swerte. So, kinargahan ko ang second fight, kinargahan ko ang third fight.
Nirol ko ang pera ko, kinargahan ko siya. So, sa makatuwid, medyo malaki ang panalo ko sa tatlong laban. Ngayon, may nag-report sa akin na kaibigan, sabi sa akin, ang pangapat na laban mo, ang kalaban mo is apat na ang talo. Pasiro siya nung gabing yun. Pasiro siya. Sabi ko, naku po, mabigat kalaban to. Kasi ito guys, ano, pinaniniwalaan ko to. Kahit saan ako magpuntang sabungan, pag ang ganda ng takbo ng score mo, tapos ang kalaban mo, wala pang panalo, kukuha ng driver yan. Kukuha ng driver yan. Yan ang paniniwala ko. Kukuha ng driver yan. Talagang marami na ako nakitang ganyan na talagang tinatalo ang magandang score. Sinisilat, kumbaga. Sinisilat, kumbaga. So, di baling ang kalaban ko, maganda rin ang score. Kasi alam ko makikipagbakbakan yan. Pero pag talagang yan, yung tipong wala pang score, tapos ikaw namumuro ka, sisilatin ka niyan. So, in short, <coughs> nagbawas ako ng pusta. Nagbawas ako ng pusta, hindi ko kinargahan. So, true enough, tinalo ako. Tinalo ako. Pagbangga ng ganyan, hindi binigay ng manok ko yung paa niya eh. So, kumbaga, medyo hindi talaga siya kumikilos, sabi ng handler ko doon pa lang sa paglimber namin. So talagang sabi ko, ano to, medyo hindi pwedeng pustahan. Pangalawa, yun nga, apat na ang talo ng kalaban ko. So, sisilatin ako niyan. So, bawas ako ng pusta. So, sa madaling salita, talo. Ngayon, ang panglimang laban ko, pandiinan yun. Kinarga ko lahat ng pusta ko. Although 10-6. Although 10-6, kinarga ko lahat. And panalo, kumbaga no sweat. So, nang gabing yun, panalo ang dalawang bulik natin. Panalo ang mga radio natin sa Billy Rubol. So, ang isang natalo, no, ang eksperimento ko na Kelso. Pero anyway, kumbaga, talagang that night, na-confirm ko na minsan, mas maganda talagang kapain mo ang swerte mo. Magandang kapain mo ang swerte mo. Kasi, ang iba, pag nagsusugal, puro lakas ng loob ang baon, ano. Although okay naman minsan kung talagang para sa'yo, para sa'yo, pero mas maganda yung didiskarte ka. Kasi ako, kung talagang puro lakas ng loob, kinarga ko ng kinarga, malamang tabla lang ako, or talo pa ako, or konti lang ang panalo ko that night. So, dun ko na-kumpirma na talagang effective na kakapain natin ang swerte. So, unang-una, confident tayo na magaling ang manok natin. Pangalawa, titingnan natin ang first fight kung maganda ang ikikilos ng manok natin. Second fight natin kung maganda ang ikikilos ng manok natin. Pangatlo, titingnan natin kung maganda rin ang kinikilos ng makakalaban natin. Yung mga super na pwede natin diin na manok natin, kung maganda rin ang kinikilos nila, hindi natin pwedeng sagupain sila ng tayaan ng malaki. Pero pag alam natin na medyo kayang-kaya, medyo nakita natin na hindi gaanong magandang tayo ng kalaban, nakita natin na medyo may lamang tayo ng konti and hindi rin gaanong kumikilos ng maganda ang manok nila, so pwede natin kargahan. So yun ang na-find out ko and natutunan ko na in-implement ko kagad. Kaya kumbaga, sa ngayon, Sabi ko nga sa inyo, I was enlightened. I am happy sa experience ko and kumbaga, I have a renewed beliefs and principle pagdating sa sabong. Kaya it's really important, it's really eye-opening for me to enroll and learn from the Master Patrick Antonio. So thank you very much, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Mag-update po ulit tayo sa mga susunod na mga videos natin.